Daily routine. Daily routine po. Daily routine. Magtitinda na tayo. 30, boss. Ayan, mga ka-spicy, pagkatapos po natin na magtinda, eh, mag-aagtal po tayo ng talong para pang-ulam po, guys. Mga ka-spicy. Mag-aagtal tayo ng talong. Pang-ulam. Pang-ulam lang po. Yan lang. Ayusin ko lang yung camera. Wala tayong tagahawak ng camera eh. Ayusin lang natin. Ito po yung mga talong, mga ka-spicy. Marami na pong bunga. Marami na po silang bunga. Pagkatapos tayong magtinda, mga ka-spicy, mag-aagtal tayo ng talong. Marami ng bunga, mga ka-spicy. Putik. Marami ng bunga yung mga talong natin. Kuha tayo ng pang-ulam tsaka yung pambentang konti. Bentang konti, mga ka-spicy. Ayusin ko lang yung camera. Ay, hirap ayusin nga ang camera.
Ayan mga ka-spicy. Pagkatapos po nating magtinda, mag-aagtal po tayo ng talong para pang-ulam tsaka pambenta po. Pangbenta. Wala po tayong cameraman eh. Tiyaga-tiyaga na lang. Ito, mga ka-spicy, medyo papatulong tayo na nagtatawag tayo ng kasama kasi marami pong bunga. Para mabilis mag-agtal po. Marami pong bunga. Papalaban lang tayo dito kung mag-isa ka lang mag-agtal. Yan o. Marami ng bunga. Masarap ito yung maliit. Yung sa kabila, puro ano lang pa lang. Puro bulaklak pa lang. Ay, puro bulaklak lang. Pero may mga iba, may mga bunga na rin. Papatulong tayong mag-agtal, mga ka-spicy. Ito, mga ka-spicy, nagpatulong tayo sa pag-agtal, sa pagpitas. Kasi mahirap tayo kung mag-isa lang tayo. Nagpatulong tayo mag-agtal ng ano, talong, balasenas. Ito, mga ka-spicy. Tingnan mo yung mga bunga. May malaki, may maliit.
Ito, may nag-aagtal. Dar, kumusta, Dar? Kumusta ing pamanagtal? <laughs> Veterans pag-agtal. Pag-agtal ng talong. Ito, spicy, oh. Ito po yung naan niya. Na nagtal na. Marami pa po, marami, marami palang bunga banda rito. Marami palang bunga banda rito. Maraming bunga, oh. Maraming bunga, mga ka-spicy. Ayan, nagpatulong tayo magpitas. Para mabilis. May pang-ulam na tayo, may pangbenta pa. Kaya, yung ano dyan, yung ma, anong ulam dyan? Gising-gising po tayo ng maaga. Babalikan ko kayo mamaya kasi papatubig tayo ng ano, ng punla sa palay. Yan po, mga ka-spicy, nasa bukid po tayo, bukid baryo. Pagkatapos po ng mag-agtal ng talong o mag-harvest ng talong, magpapatubig po kami mamaya sa ano naman po, sa palay naman. Doon po sa kabila naman. Sa kabila naman pong ano yun. Kabilang bukid po. Dito po talong. Talong tsaka palay po. Doon sa kabila po, puro palay. See you po mamaya. Papatubig po kami sa kabilang bukid. Ayan, mga ka-spicy. Magpapatubig po tayo dito po sa bahay po. Yan, sa bahay po ito. Para sa mga talong po natin. Isang makina yan. Papatubig sa talong. Tapos, magpapatubig po tayo sa kabila. Kabilang bukid po, sa bagong patubig naman.
Ito po, inahanda na po namin yung isang ano, yung isang patubig. Ito po. Gagamitin po namin sa kabilang bukid. Yan. Pagkatapos po namin dito, papunta na po kami sa kabilang bukid po. Papatubig po kami doon. Mga ka-spicy, baba na po namin yung aming makina para patubig sa punla. Ito, mga ka-spicy. Makina.
Ay, ini pala, classmate.
Ano?
Atin palang metung, ay, ini pa.
Ay pala, ayos. Ano mo, ikay me? Sige, kabit mo na yan.
Ali, ika nang mangabit. Kasi ang bagong-bagong kabit.
Ah, sige.
Ayan pala. Ayan, atin na pang pasingsing. Panalit.
Awa, ayos. Ayan, mga ka-spicy. Sasalpak po namin dito. Ayun mo po ang papat.
Naman kaya, classmate, ako rin naman kaya yun.
Ha? Sige, panigaralan te. Panigaralan te. Ayan po yung nukar katamu munla.
Ini.
Ito po.
Yung dati.
Nagtanim po pala kami ng dito, ng munggo. Di na namin napakita yung pag-ano, pag-harvest. Pero konti lang po yung natanim namin. Ganun lang. Ngayon po, dito po kami magpupunla ng ano, ng binhi sa palay po. Munggo po yan, munggo. Pero na-harvest na po. Na-harvest na po namin. Ay.
Ito, gumamit tang makina kanina. Para ano man.
Ayan, ayos yan.
Wa, pota, eh, biglang datang kami doon.
Ay, ayan, ay. Tika ta makina. Ayan, mga ka-spicy. Na, tapos na po nating i-install. Na-install na po natin. Nagbalat-balat po tayo kasi sobra pong init, mga ka-spicy. Oh, classmate, pakitala mo yung camera.
Palukluk ko.
Ah, kahit men eh.
Oh.
I-start na po natin. Tingnan natin kung andar. Eh. May galaw na.
Nang megalo.
Tingnan.
Kaya pwede.
Pwede. Igalaw yan. Yan, start na po natin, mga ka-spicy.
Andar na po. Papatubig muna po kami. Papatubig muna kami. Mga ka-spicy, napaandar na natin yung ano, yung patubig na pangalawang patubig. Napaandar na natin. Medyo mainit, mga ka-spicy. Nasa gitna tayo ng bukid. Ayan yung kolong-kolong ko. Pinasok namin sa bukid. Ayan ang papatubigan natin. Ito pala, ito. Yung pagpunla namin, mga ka-spicy, dito sa kabilang bukid po. Maraming, maraming salamat po. Ang video pong ito ay, ang purpose ko lang po ay maging masipag lang po tayo sa buhay, wag po tayong susuko. Kahit anumang pagsubok na dumating sa buhay natin ay kayang-kaya po nating labanan. Saan man tayo sa dako ng mundo, saan ka man, ano man ang trabaho mo ngayon ay pagbutihin mo lang para mag-success ka. Ang purpose po ng video na ito ay para mag-inspire po ng mga taong gustong umasenso sa buhay. Maraming maraming salamat po. Paki-subscribe na lang po sa aming channel, Spicy Pinas Sarap. Bye-bye. Hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming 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 salamat po sa mga subscriber namin at sa mga bagong followers natin. Patuloy po kayong manood para ma-inspire po kayo. For inspiration po. Maraming maraming salamat po. Ayan, mga ka-spicy. Habang nagpapatubig tayo, kukuha tayo ng ano, mga ka-spicy. Tawag namin po dito ay yung pinagharvestan na po namin ng munggo ito. Ang tawag po namin sa Kapampangan po ay barawbaw. Barawbaw po. Barawbaw sa Kapampangan po. I-ano lang po namin. Tawag doon, abro po. Abro sa tinapa. Ito po, mga ka-spicy.
Tawag po namin dito ay barawbaw. Ewan ko po sa Tagalog anong tawag dito. Kasi po, masisira na po itong munggo na ito eh. Kasi magpupunla na po kami ng ano dito, ng palay po. Kaya, iabro mi la po, abro, abro, barawbaw po. Barawbaw po sa Kapampangan, ewan ko po sa Tagalog kung ano ito. Ang tawag dito, bahala na po kayo. Ito, barawbaw. Ito. Marami po yan. Kasi masisira na lang po ito eh. Kasi papaararo na po namin. Papaararo ko na po. Ayan po. Dami pong pinag-harvestan po ng munggo namin. Ayan, hanggang dun. Ayan, kukunin na po namin. Kukunin ko na po para iluto ng barawbaw sa Kapampangan po. Ayan, dami. Oh, ganito siya, oh. Abro, tinapa. Sa bukid, maraming pagkain. Magsipag ka lang. Gising ka lang na maaga para marami kang magawa. Tulad ito, oh. <laughs> Matyaga ka lang pumunta sa bukid, kaya lang malayo. Meron ka lang libreng pagkain. Ayan, puro munggo po yan. Oh, ganito po yan, oh. Lahat po yan, ganyan. Barawbaw po. Kasi papaararo na po namin eh. <clears throat> Kung gusto mo manguha, punta lang kayo dito. Barangay Kulipat. Libre ang barawbaw, barawbaw. Tiyaga ka lang kumuha. Kasi masisira na. Iabro ko sa tinapa. Yan, buhay bukid. Yan, puro barawbaw yan. Munggo. Yan yung kasama ko. Sana. Yun. Ayan yung aking kolong-kolong. Patubig po namin kami sa ano, sa aming punla, sa palay naman po. Love you all.